For the first time, sasabihin ko sa inyong pagkaiba. Gusto ho namin yung sumbungan na talagang kami pinagsusumbungan at talagang call to action. Kilos pronto agad. Kaya call to action. Pakikilusin ho namin. Pupukawin namin. Kaya pukaw na mo! Ibig sabihin, gising na kayo. Pag hindi kayo nagising, abay, dadagukan namin kayo. O yun ang call to action. May mga sumbong na kuminsan, pagpapakinggan mo, hindi mo pwedeng aksyonan. Bagkus kinakailangan mong pakinggan, usisain ng husto, analisahin, at bibigyan mo ng liwanag. Yung mga sumbong na sinabi ho natin, you need to have wisdom. You need to understand the meaning of wisdom. Ang wisdom ho kasi, hindi basta-basta nakukuha lang yan kung hindi ka aral, hindi ka dalubhasa. Ang wisdom nakukuha mo dahil tinuro sa iyo. May values, family values, spiritual values, yan paninindi. May mga Diyos, batas ng Diyos, batas ng tao. May mga lessons in life, itong mga karanasan na kuminsan, eh kung hindi mo na-enkwentro at iba't ibang mga sumbong, at nahaharap ka doon sa taong gusto mo lang mapakinggan sila sa layo ng kanilang pinanggalingan, bumaba pa para makita ako. Kuminsan sumasama ang loob ko kasi gigising ho ng alas 2 na madaling araw, makababa lang ho ng Maynila. Galing ho doon sa Nueva Ecija or Pangasinan. Makakarating ho from 2:30 in the morning, gigising ho yan para makarating ho agad ng alas 9, pipila. Magugulat na lang ako kasi pag-uumpisa ho namin, alas 4 na uuwi pa. At ang kanyang sumbong ay mga bagay na kung minsan hindi mo malaman kung anong aking gagawin dahil hindi ho ako nakukontento pag nagsusumbong ho yung tao pagkatapos hindi ko maaksyonan. Bagkus, hinihiling niya yung mga bagay na kung minsan mahirap aksyonan. Mga bagay na kung minsan wala na sa poder namin. Halimbawa ho, ang isang ina, ang kanyang anak security guard namatay ho sa barracks ng security agency na kanyang pinagtatrabahuan. Ano hong cause? Aneurysm. E ginawa ho ng sinasabing security agency, yun hong kanilang parte. Nabayaran yung burial, lahat ho. Pero gusto pa rin ho ng ina humihingi ng hustisya sa akin. Yun hong gumising na madaling araw. Mag-aalas 10 na ho ng madaling gabi kasamang apo at anak. Wala na ho akong magawa. Eh siniguro ko na lang ho maliwanagan. May mga batas ang Diyos. May kuminsan paniniwala sa Diyos. May batas ang tao.
Hindi pa ho kumakain. May ginawa na lang ho kaming aksyon, hindi na ho namin sasabihin kung ano. Kahit na paano nakakatulong. Siniguro ko ho na pag-alis at makakarating sa lugar niya na hindi ho siya nagsayang ng panahon na bumaba pagkatapos yun lang ang mapapakinggan. Eh wala ho talaga kaming magawa. Siniguro ko ng siniguro na pag-alis niya kung yabay natapyasan, naibsan yung kanyang mga bagay sa loob, sa kanyang saloobin. Lumuluha, umiiyak, eh bagay na hindi ko magawa yung kanyang gusto. Panagutin yung agency. Pananagutin mo sa karamdaman ng kanyang anak na naputokan ng ugat sa ulo, aneurysm, kaya namatay. Katakot-takot ho na paliwanag. Kung minsan babasahin mo kung saan mo pwedeng pukawin, gisingin at medyo maibsan yung kanyang mga bagay na dapat solbahin mo dahil malayo pa, uuwi pa yun. Darating yun madaling araw uli. Halos isang araw na nawala sa kanila, makarating lang, makita. Kaya pinagtuunan ko ho ng kahit na ho mag-isang oras na makausap. Yan ho kung minsan na marami ho kaming naengkwentro, daan-daan ho dumarating. Si Ben Tulfo ako ho, humaharap. Inuubos. Kung umabot ho ng alas 12 ng madaling araw, nagpa-public service pa ho kami. Kasi hindi ho kami mga politiko. Wala ho kaming pera ng gobyernong ginagamit. Eto na lang ho. Biyaya ho ng Poong Maykapal kung kaya ginagawa ho namin. Kami ho'y mapapalad kaya yun aming ginagawa at pagbabalik lang sa komunidad kung anong biyaya ng Poong Maykapal.